Si St. Francis de Sales, na kilala rin bilang Maginoong Santo, ay nagtuturo sa atin na tayong lahat ay tinawag sa kabanalan. Ito ang ika-3 sa 4 na video kung saan matututo tayo ng kaunti pa at tungkol sa St. Francis de Sales. Ang video na ito ay magtuturo sa iyo tungkol kay Francis, ang instrumento, ang mapagkumbaba at ang kaibigan. Si Father, laging sinisigurado ni Francis na maging instrumento ng Diyos sa pagbabalik loob ng mga tao sa Katolisismo. Sa pagtatangkang makipagkaibigan sa mga kalalakihan ng Chablais, si Father ginamit ni Francis ang kanyang regalo na magkaroon ng photographic memory para manalo ng mga card games. Nang hindi nila alam, si Father napanalo sana ni Francis ang lahat ng kanilang pera sa pagkatapos ng laro. Sinabi niya sa kanila na ibabalik niya ang kanilang pera sa kanila kung pupunta sila upang marinig niyang magsalita sa misa sa linggo. Karamihan sa mga lalaki ay ayaw humiwalay sa kanilang pera, kaya nagpunta sila sa Sunday Mass upang pakinggan si Father Francis magsalita at ibalik ang kanilang pera. Hindi rin pumunta ang mga magulang kay Father Francis dahil natakot sila. Kaya, sinabi ni Father, pinuntahan ni Francis ang kanilang mga anak. Nang makita ng mga magulang kung gaano siya kabait kapag nakikipaglaro siya sa mga bata, nagsimula silang makipag-usap sa kanya. Sa kasamang palad, sa panahon ni Father, ang misyon ni Francis, may ilang paminsan-minsang mga bukol sa kalsada. Isang araw, dalawang lalaking may mga espada ang tumalon mula sa likod ng isang palumpong at nagtungo kay Father Francis. Sinabi ni Father, pumunta si Francis sa kanila. Tinititigan sila sa mata at mahinaong kinausap. Natigilan sila. Ipinagtapat nila na wala silang anumang laban sa kanya, ngunit sila ay inupahan upang patayin siya. Humingi sila ng tawad sa kanya. Si Father Francis, na matapang at magaling magsalita, ay nagawa pang ibalik sa pananampalatayang Katoliko ang mga upahang hitman. Si Father, nagpatuloy si Francis sa kanyang misyon ng ilang taon pa. Sa pamamagitan ng kanyang pagsisikap noong 1598, nakita ng mga mananampalataya ng Chablais sa unang pagkakataon sa loob ng 63 taon ang pangangasiwa ng mga sakramento ng kumpirmasyon at ordinasyon. Talagang nagaganap ang pagpapagaling para sa mga pinag-uusig na Katolikong ito at napuno ng pag-asa ang kanilang mga puso. Sa oras na si Father, iniwan ni Francis ang Chablais para umuwi. Na-convert daw niya ang 40,000 katao pabalik sa Katolisismo.
Dahil sa trabaho ni St. Francis de Sales sa Chablais, nagkaroon siya ng magandang reputasyon bilang isang manunulat, mangangaral at debater sa pagtanggol sa pananampalatayang Katoliko. Ito ang dahilan kung bakit kilala si St. Francis de Sales bilang patron ng mga manunulat at mamamahayag. Ilang ulit na nagpahiwatig ang obispo sa ideya na gawing si Father Francis ang bagong obispo. Ngunit may malaking pagpapakumbaba si Father. Laging nakatalikod si Francis. Si Father, sinabi ni Francis, sasabihin mo sa obispo na hindi mo kailangan hinangad na maging obispo. Ngunit dahil nais niya ito at dahil siya ang nag-utos nito, handa akong sumunod at maglingkod sa Diyos sa lahat ng bagay. Noong Setyembre 29, 1602, at si Father Francis ay itinalagang obispo ng Geneva sa pista ng Immaculate Conception. Bagamat siya ang obispo, tumanggi siyang tawaging obispo at magsuot ng anumang kasuotan o kumuha ng anumang ranggo maliban sa provost. Noong 1604, habang nangangaral ng isang serye ng Kwaresma, nakilala ni Bishop de Sales si Jane Frances de Chantal, isang bagong balo na ina ng apat na anak. Agad nilang nakilala ang isa't isa mula sa pangitain nilang dalawa sa isa't isa. Ang pulong na ito ay minarkahan ang simula ng isa sa mga dakilang espiritual na pagkakaibigan sa kasaysayan ng Kristiyano. Nagkaroon ng pangarap si Bishop de Sales. Ang pangarap na ito ay lumikha ng isang relihiyosong komunidad para sa mga kababaihan ng magsasama ng mapanimdim na panalangin sa aktibong serbisyo. Ito ay isang bagong ideya noong panahong iyon. Dahil karamihan sa mga madre ay nakatira sa cloister at hindi umaalis upang bisitahin ang mga may sakit o mahirap. Iminungkahi ni Madame de Chantal na pangalanan ang utos, The Visitation of Holy Mary. Noong 1610, sa ilalim ng direksyon ni Bishop de Sales, si Madame de Chantal ay sumama sa ilang iba pang kababaihan sa loob ng isang taon na novitiate. Sa kalaunan, si Madame de Chantal ay tatawaging Mother Foundress ng bagong order na ito. Ang mga turo ni Bishop de Sales sa bagong orden na ito ay mauuwi sa tinatawag ng marami sa kanyang pinakadakilang gawain ng panitikan, Treatise on the Love of God. Ang kanyang mga pananaw sa kalikasan ng panalangin, ang halaga ng mga sakramento, ang papel ng pagkakaibigan, ang katangian ng kabutihan, at ang kahalagahan ng debosyon ay walang tiyak na oras sa kanilang ugnayan.
Nanatili si Bishop de Sales bilang espiritual na tagapayo para sa mga kapatid na babae ng pagbisita at ginabayan ng marami sa kanilang mga marangal na tuktok sa kabanalan. Madalas niyang ikwento kung gaano siya nagpapasalamat sa Diyos sa karunungan na natamo niya sa pakikipag-ugnayan niya sa mga banal na babaeng ito. Ang pagmamahal ng Diyos para sa Bishop de Sales ay natural na humahantong sa pagmamahal sa lahat ng tao. Ang kanyang buhay ay naging isang modelo ng walang pag-iimbot sa paglilingkod sa kanyang Diyos, sa kanyang hari, sa Papa, at hindi mabilang na mga individual na tumawag sa kanya para sa payo. Salamat sa pagsama sa akin sa pag-aaral tungkol kay Bishop Francis de Sales. Hanggang sa susunod, laging tandaan, huwag kang mabalisa kapag dumarating ang kahirapan. Tumawa sa mukha nito at alamin na ikaw ay nasa mga kamay ng Diyos.